Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. In today's vlog guys, ay samahan niyo ako dito sa panibagong video ko. At dito sa video na to guys, ay ipapakita ko itong kwarto na pinapagawa ko. Ayan. So ito po ay bunga ng akin pong sahod dito sa YouTube. Ayan guys. So tara, punta muna ako sa labas. So ito guys, ito yung parking namin. Actually magulo pa yan kasi dami pang TV-TV dyan. Pero hindi na yung nagagalaw ni tatay. Bali, ang ginawa ko lang guys is extension lang po ng kwarto. Ayan. Dito guys sa gilid yung bahay. Yan. Pero hindi pa tapos sa kusina. So, dito, ito yung ating magiging terrace. Ayan, magiging terrace. Para lang siyang studio type. <clears throat> Tapos, ito yung door na natin. May isang ano lang dyan. Then, ito, ganito yung luwang niya. Ayan. Actually, 1.5 yung ano, poste. Hi, kayo tayo.
Hello.
Yan. Tapos, ito papatakpan din yan. Bintana yan. Ano sa loob. Kasi dikit lang to. Then, dito is yung mini kusina lang. Ayan. Mini lababo. Ayan, may ano din. Then dito, diretso yung CR. CR banyo. Tapos, papagawa ko lang maliit lang din na, ayan, bintana niya. So, ayun guys. Kinakaiwala ito. Ito para pag maglalagay tayo ng instruments. Yan. Magiging recording studio, no? Parang music room na kwarto. Tcharam! Ayan guys, actually nasa ano na sila ngayon? Bega. Bega sa term ng Tagalog mo?
Mayo.
Mayo. <laughs> Ayan guys, para mailagay na yung trusses. Ayan yung mga trusses. Tapos, ayun pa, may mga gamit pa doon. At, ayun guys, so abangan nyo to. And thank you for always watching and subscribing. Tapos, pag-support nyo po sa videos po natin. Ayan, so, kung hindi po dahil sa ating mga netizens, eh, wala tayong mapapagawa. Masisimulang ganito. This is just a small room lang din naman. Hindi pa naman ganun kalaki yung sahod sa YouTube. Pero at least, di ba, kaya ko siya ginawa dito para at least may pakakitaan tayo ng atin pong kinikita. Ayun guys. Actually, minix ko siya sa sahod po sa TikTok. Ayun guys. So, sa mga bumibili, actually affiliate lang po ako sa TikTok. Pero, Ayun guys, it's something, di ba, na makakatulong. So, ayun lang guys. Soon, maunti-unti na natin. Pag napatapos na yung sa yero, ayan, matatakpan na yan lahat. So, ipapaayos ko na to. And, kumpleto na. Ayan, makakapag-record na tayo ng mas maayos. <laughs> Ayun guys, so sa mga bagong nanonood dyan guys, please don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para sa mga susunod pa natin videos, eh, updated po kayo. Ayan guys. Ayan, medyo on and off ako sa pag-vlog pero I'll do my best para madiretso po natin mag-vlog. So, ayun lang guys. Bye-bye!